Sa number 10, nagsugod ng pagpanghanda sa probinsya para sa 29th Panaad sa Negros Festival nga natalana sa Marso 24, Tugtug 30. Sa Martes, mga tigluwas ang 32 ka mga banwa kang sa Negros Occidental ang nagtipon para sa pinakaunang coordination meeting naging pangunahan ni Charina Magallanes nga karon nag-aserbe nga panad sa Negros Festival Executive Director. Ginsiling ni Magallanes nga subong at tuig ang NGO partners ng Panad sa Negros Festival among Negros Cultural Foundation Incorporated. Pagatutukan kang ang negrense culture kag ang arts sa yaman ginsiling na paabuton ang mas madamo nga art and cultural activities para mas mapasanyog ang festival experience sa mga nagatambong sa kahiwatan. Magapadayon sa gihapon ang tradisyonal nga Panad Festival activities pero igasakdagman ang Battle of the Bands para ma-showcase man kag ma-discover ang dugang ng mga local musical talent.